Tita Sinipian, tapos ah barangay, ay, yung gym nila, banda. Yung gym.
Ah, doon, doon.
May may event po kasi kami doon.
Diyan sa kuhan dito, sa sunod na barangay. Antipolo, tapos Sinipian. Yung may ginagawang kalsada doon, yung may binabakbak ng garne.
Opo. Ah.
Ang barangay nila sa loob.
Hello po.
Oo.
Kanan.
Oo.
Okay.
Pero mo na lang doon.
Sige po, salamat.
Basta may binabakbak sa kalsada, yun ang Sinipian.
Ah. Salamat, sir.
Naligaw tayo mga bok. Na nalagpas ako eh. Doon. <laughs> Sa doon sa. Late na tayo mga bok. Ganda pala dito. Saan dito ito yung gym? Yung gym. Yung court. Ha? Doon pa banda? Ah, are. Okay, okay na, okay na. Nandito na pala. Nalagpas ako eh. Nalagpas.
Saan dumaan?
Do. <laughs> Ay, hindi ko naman alam doon.
Di ba, magkasal tayo kanina?
<laughs> Hindi, nauna kayo. Ang bibilis nyo eh.
Ay, tawid mo yan. Kung mga timber lang.
Ha?
Kung mga timber lang. Ah, wala pa number lang.
Yun. Good morning po. Lumag Lumagpas, sir.
Saan ka nagpunta?
<laughs> Lo Lumagpas.
Bakit?
Doon, di ba? Doon na.
Di mo na yan, di. I, i, ano mo? Saan ka nakarating?
Doon, lumagpas.
Doon, ewan ko. Ba, di mo kami nakita?
Doon, bibilis nyo. Ang bibilis nyo. Inahabol ko kayo, wala.
Saan ka, saan ka naiwan? Saan parte ka naiwan?
<laughs> Doon pa sa, kana, sabi ko, nawala bigla sila. Ang bibilis naman nila.
Saan ka? Saan ka nawala?
<laughs> Lumagpas ako.
Hindi, saan ka naiwanan?
Doon sa may bypass na, sir. Ayun.
Bypass nga, tama nga rin.
Bypass.
Oh, malayo.
<laughs>
Sabay pa. Eh, malayo, malayo na nga. Itakbo namin chita.
Dito na tayo mga bok. So, libre daw to, libre.
Wala wala.
Salamat ha. Ayun. May pandesal po.
Hindi mo nahuli kayo.
Nalagpas ako eh. <laughs> Nalagpas. Thank you, thank you. May libre palang pagkain dito. Nalagpas.
Hindi ko mga tinapay, naroon sa cooler.
Asan to, sir? Ayun mga bok, ah, dito tayo sa ating beneficiary. Ay, charity. Charity. Ayun. <laughs> Ayan, shoutout kina sir. Ay, yung kanina. Mga kasama. Ayun. Naligaw ako. <laughs> Na, ayan kina ma'am. Shoutout kina ma'am. Shoutout. Ayan. Shoutout po, shoutout sa mga lady riders yan. Ah, yun. Shoutout yan mga sir. Jayson Bok T V, aking YouTube channel. Ayan. J- Jayson Bok T V po. Ayan, channel. Shout out. Ayan. Kahit na kahit naligaw. <laughs> Tatay kay sir. Sir, Jayson Bok T V sir, yung aking YouTube channel. F B page. Ayan. Are, si dami. Iba't ibang konto mga book. Iba't ibang mga uh, Riders Club. Ayan na sir. Interview na natin sila sir.
Sir, magandang umaga. JAYSON BOKTV, sir, ang aking channel.
Ano, ano channel?
JAYSON BOKTV. J A Opo.
J Jason?
B O K T V. Shoutout po.
Hindi pa nakikita. Ay,
Ah, ah, era yung bago nung nakaraang buwan. Eh. Ito yung sila ma'am eh, yung <laughs> unang gawa natin sa San Mateo. <laughs> Sir.
Kuya, pwede ka, mura na to, one fifty.
one fifty. Mamaya, sir.
Mura ka na, isa, isa lang ha. Kailangan sir, isa lang ha.
<laughs> Mamaya. Ano ba yan?
Para baka maubusan ka, hopya, one fifty lang.
Oh, yeah. Okay.
Ah, sige, mamaya mo na bayaran.
Na, naisahan nga eh. Yeah, shout out kina ma'am. Ah, ano pong ah, brothers, ano po?
Ano po, S B R C I.
Ah, ay, ah, okay. Shout out sa kanila. Sa kanilang riders.
Shout out Shout out!
Kay ma'am.
Sa Sumbangers I B.
<laughs> Ah, sumba.
Yes!
So,
Ito na bigay sir ang
Kami yung laging kasama ni Madam Pong sa mga barangay.
nagsusumba pala. Opo. Ah, opo. Yeah. Ah, okay po. Ayan, ah.
Amihan.
Shout out, sir. Shout out, shout out. JAYSON BOKTV yung aking channel.
Ah, vlogger, vlogger.
Ah, vlogger, vlogger.
Vlogger.
Oo, naka-video. Shout out. Oh, shout out.
Vlogger lang, vlogger.
Sino yung shout out mo, sir?
Shout out daw.
<laughs>
Shoutout namin yung ano, yung Pangulo namin, si Pangulong Jorge.
Ah, baka. Yan.
Tsaka si ano, si Auditor ano, si yung may Rayuma.
Yo.
Sumba ko.
Ay, yun nga po. Ay, sila, sila, ma'am.
Warriors Colbay.
What? Ah, okay. <laughs> Thank you, thank you, sir. Ay, si Sir Allen. Ah, ay, yung aming presidente. Yeah. Yeah. Ah, ayun. Shout out kay na, sir. Are, si Kodo eh. Are yung sumundo sa akin eh. <laughs>
Follow nyo lang, follow, follow, follow.
Oh, follow daw, follow.
Follow lang, follow.
<laughs> Ano, ma'am? Ah, magsisimula na po ang ating... Diyan muna, are.